Ito mga bossing, bali malaking tulong to para sa inyo sa mga nagkakabit dyan ng P V C door o di kaya plastic na hamba. Yan mga boss, kung nakita nyo nga pala,
Marupok na po yung
hollow block natin kaya hindi tayo dyan makakapagpako. Kaya yung ginawa ko dyan mga boss, yan kung nakita nyo, itinali ko po yung kahoy na nakabalagbag natin dito sa pintuan doon sa horizontal natin sa asintada para hindi po siya gumalaw yan mga boss. Oh. Kasi nga hindi na nga hindi nga tayo makapagpako dito kaya itinali ko doon yan mga boss. Kaya hindi po talaga to gagalaw, nakapix po siya. Pati dito sa taas, ganun din po yung proseso na ginawa ko. Yan mga boss, nakatali din po yan kasi hindi nga tayo makapagpako dito. Pero doon sa kabila mga boss is makakapagpako tayo kasi may tabla nga, kaya doon namin ipinako doon sa likod para maging matibay siya. At kung nakita nyo pala mga bossing is wala pa nga itong paltada. Kaya yung ginawa ko para magkakapaltada tayo is naglagay lang po ako ng kalso natin na plywood, dalawang one fourth na plywood mga boss, ikinalso ko para magkakapaltada pa rin tayo. Naka-plus po yung paltada natin sa P V C na hamba, plastic na hamba mga boss. Tsaka kung nakita nyo nga pala mga bossing is wala na po akong marami pang nakatukod o nakabrace sa plastic na hamba natin. Kasi yung iba nga nahirapan sila kasi sumisikip pagtapos nilang ikabit yung plastic na hamba natin, sumisikip, ayaw pong kumasya ng pintuan. Pero ito mga boss, isinabay ko na nga pala yung pintuan pati yung bisagra, hindi. At saka ito mga boss, yung bracket natin is hindi natin may papako dito sa pader kasi nga na ano nga nabasag din pag pinapako, pag oras na pinako natin dito is mabasag din yung hollow block, kaya useless lang, kaya pwede na natin isali na lang sa tapal yan. Yan mga boss. Ito nga yung mga boss, yung ikinaganda ng pag isinabay natin sa pagkabit yung pintuan at saka bisagra dun sa plastic natin hamba. Ito po yung ikinaganda niya kasi nabubukas sara na nga kaagad natin yan mga boss. Yan, kung nakita nyo, kakatapal pa lang natin pero nabubukas sara natin. Pwede tayong maglinis ng mga kalat dun sa likod o di kaya pwede natin isabay sa ipinish yung likod niya mga bossing yan. Kung nakita nyo, hindi po siya talaga sumikip yan. Kung kita nyo mga boss. Mas maganda po talaga yung diskarte na to, yung isasabay nyo kaagad yung bisagra natin sa plastic na hamba. Yan, kung nakita nyo mga boss, yan, malambot pa po ito. Yan, oh. Bumabaon pa po yung daliri ko sa halo natin. Baka sabihin yung kahapon mo to. Yan mga boss. Ito po yung ikinaganda niya kasi ma matapalan din natin tong dito sa loob. Yan mga bossing. Yan, kung nakita nyo, matatapalan natin yan. Ito po yung ikinaganda talaga pag isinabay natin yung bisagra at saka pintuan dun sa plastic natin na hamba.
Kung nagustuhan nyo, baka pwede po makahingi ng kunting pabor. Pa-like and share naman po ng video ko. Maraming salamat mga bossing.